Andito nga tayo sa hilagang bahagi ng Luzon at pinunta natin ang isa sa pinakadinarayong probinsya ng Pilipinas. Pagdating sa mga water activities, bukod sa nagagandahang beach, mga waterfalls, ilog, ay may kakaiba silang adventure na ngayon ay kinahuhumalingan ng marami nating mga kababayan. Sabi nila noon, pangmayaman lang daw ito, pero sa ngayon, kayang-kaya mo nang subukan ito. Tara sa Subic. Alas nuwebe na nga ng umaga nang umalis tayo ng Imus dahil ang gagawin nating activities mamaya ay sa pagitan pa ng alas singko trenta hanggang alas siyete trenta ng gabi. Kaya tamang-tama lang ang dating natin sa Subic, Zambales. May time pa para magpahinga. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Pagkatapos ng halos tatlong oras na ating paglalakbay ay narating na rin natin ang bahaging ito ng Subic. Kapag ka nakita nyo na ang tunnel na ito, ilang kilometro na lang, halos tatlo, ay mararating nyo na ang ating destinasyon, ang Subic Bay Yacht Club. So mga Kamindorayon T V, ito na nga yung opisina ng Labangka Cruise kung saan ay dito nga tayo magbabayad para sa ating ticket sa ating gagawing adventure mamaya. Malaki naman yung parking area nila dito. Sundan nyo lang yung aking video para ma-reveal ko sa inyo kung magkano ang per head at ano inclusion dito nga sa ating gagawing adventure. So pagkatapos nating magbayad ng ticket, ito yung pinakang holding area nila. Dito tayo mag-aantay kung kailan tayo tatawagin, kung saan tayo sasakay na yacht. Magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V. Dahil sa ngayon nga ay birthday ng aking pinakamamahal na asawa at wedding anniversary na rin namin, ay pinuntahan at dinayo namin ang Subic Zambales para maka-experience ng isang adventure sa karagatan. Marami na naman tayong experience para sumakay sa barko, pero kakaiba ang isang ito. Tayo ay magko-cruise pero hindi katulad ito ng cruise sa ibang bansa. Ito ay gagawin dito nga sa karagatan ng Subic at halos dalawang oras lang natin ito gagawin. Kaya susubukan natin ang yate na nasa likuran ko. Tara!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals take us higher.
Pagka ganito merong seating arrangement. Thank you, thank you. So ayun, meron silang seating arrangement at ang maganda pa dito ay nakahanda na ang dinner namin mamaya.
Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday, happy.
On time naman sila dito mga Kamindorayon T V dahil pagsapit ng five thirty ng hapon ay aalis na nga tayo papunta dun sa ating destinasyon. Hindi nga lang natin naitanong kung saan tayo pupunta, pero ayon sa kanila, dalawang oras tayong mamamalagi dito nga sa karagatan ng Subic.
Now the morning
Mga Kamindorayon T V, first time nga nating makasakay ng yacht dito nga sa Subic, Zambales. Napaka-relaxing, bukod pa sa mga magandang view ng karagatan ng Subic, ay dito rin natin masasaksihan ang magandang paglubog ng araw. Siyempre, hindi mawawala ang pang-instagrammable shot sa panahon ng ating paglalakbay. Panalong panalo to, mga Kamindorayon T V.
from the sky, just two hearts running wild.
Shout out to my brother in New Zealand. I miss you. Shout out to my apa. Shout out sa mga Bicolano.
We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Shout out! Aliaga!
As the chemicals, they take us higher. It has just begun as she puts her hand in mine.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
So mga Kamindorayon T V, pagkatapos nga ng ating dinner ay babalik tayong muli doon sa ating pinanggalingan kanina. At base sa aking naging obserbasyon, thirty minutes ang ating naging biyahe papunta nga dito sa beach na ito. Tapos isang oras tayong huminto para nga i-consume yung ating dinner sa lugar na ito. At thirty minutes ulit pabalik. So yun, dalawang oras ang ating ipinamalagi sa dagat ng Subic. Napakasulit mga Kamindorayon T V ang ating naging experience dito nga sa Subic Bay Yacht Club. Para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na nagtatanong kung magkano ang ating ibinayad dito sa ating biyaheng ito, one thousand nine hundred fifty pesos para sa isang tao at ang inclusion, isang masarap na hapunan.
We rise like
Para dun sa ating mga Kamindorayon T V na gustong subukan ang ganitong klaseng adventure ay kontakin nyo lang si Erwin G. Si Joe Ingaw.
the night's young, and it's just begun. As she puts her hand in We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Bago nga natin tapusin ang ating vlog ay nais ko munang i-shoutout ang mababait na security guard dito nga sa Percargo Warehouse na I A na sina Cyril Chodosio, Jim Buha at Jason Sokilon. Mabuhay tayong lahat.
Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So mga Kamindorayon T V, tapos na nga ang ginawa nating pag-explore dito nga sa karagatan ng Subic para dun sa ating mga Kamindorayon T V at iba pang mga viewers. Huwag natin kakalimutan ang mahalagang araw para sa ating mga minamahal sa buhay. I-celebrate natin ito kahit sa maliit o simpleng paraan. Basta ang importante, naalala natin ang mga mahalagang araw ng ating mga mahal sa buhay. Hanggang dito lang muna mga Kamindorayon T V at kung nagustuhan nyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.